Mas gusto ko nga sa kanila kasi nung time na sila yung namumuno, nabawasan ng mga ano, yung mga addict sa kalsada, yung mga hold-upper, nabawasan talaga. So, kung para sa akin, mas pabor ako na tumakbo.
Na Bilang?
Bilang senador or presidente.
Oo.
Pwede kasi kaya naman nila eh.
Sa akin, gusto kong mabalik si Duterte kasi okay naman yung pamalakad niya.
Okay lang po kasi gustong-gusto ko si Duterte.
Bakit?
Kasi nakakaminos po kami sa bigas, sa gastusin po noon.
Masyadong krisis ngayon kasi mataas yung mga bilihin. Mas maganda pag may Duterte, bababa ba yung mga bilihin at mataas yung sahod.
Ay, okay na okay po ako dyan. Talagang ano ako dyan kung tatakbo sila. Para sa akin ha, kasi nakita ko dati nung Pangulo si President Rodrigo Duterte, talagang ang ganda ng ano ng Pilipinas. Walang mga, alam mo na yung droga involved. Talagang humina yon. Hindi talaga katulad ngayon napaka, ano, lantaran eh. Sa akin, talagang ano ako doon, dalawang kamay ako doon, thumbs up talaga ako. Solid Rodrigo ako.
Dapat lang kasi para maano yung masugpo yung lahat ng mga ano ngayon. Oo. Kasi ngayon, parang lahat ng na ano, parang natalikuran na nila, nakalimutan na nila. Dapat ibalik talaga. Iano talaga na sila dapat ang bubutuhan.